Philmar Alipayo, pinabura na ang matching couple love tattoo nila ng allegedly di umano mistress nito. Kasunod ito ng paglalantad ni Andi Eigenmann sa social media ng di umano pakikipagrelasyon ni Pernilla Sjoo sa asawa niyang si Philmar Alipayo, kung saan ikinagalit ni Andi nang malaman niyang nagpalagay pa sila ng matching love couple tattoo na 224 na may ibig sabihin na today, tomorrow, forever na ipinost pa ng babae sa social media. Ayon naman sa latest update, nagkaayos na raw sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo at napagdesisyonan na raw ni Philmar na umiwas na kay Pernilla Sjoo. Kasunod nito, usap-usapan na ngayon ang video kung saan makikitang pinatakpan na ni Philmar ang matching couple love tattoo na pinalagay niya. Hindi na ito makikita dahil pinatakpan na niya ito. Ayon kay Philmar, mas pinili raw niya si Andi alang-alang sa kanilang mga anak na maliliit pa. Kaugnay naman ito, sinungalngal naman ni Xian Gaza si Andi Eigenmann matapos itong magkalat sa social media at ilabas ang di umano baho ng kanyang asawa. Tapos magkakaayos din daw pala sila. Say pa ni Xian Gaza kay Andi Eigenmann sa kanyang FB post, Rule number 1, huwag na huwag mong ilalabas sa publiko yung baho ng partner mo unless 100% decided ka nang iwan siya. Ang baho niya ay siyang baho mo't kahihiyan. Magmumukha ka lang tanga sa lahat kapag inexpose mo siya tapos naging okay ulit kayo. Anong masasabi niyo dito?